Hi guys, ito po ang Mister Gummy Republic Channel. Andito po tayo ngayon sa kahabaan ng Santo Cristo Street, Divisoria, Manila. Ito guys yung bungad ng Santo Cristo Street. Nasa bungad tayo ng Recto. At saka itong way na to, papunta ito ng Divisoria Mall. Ah, ito babaybayin natin papuntang Divisoria Mall. Ito guys yung mga bagong pwesto ng Santo Cristo Street, Divisoria, Manila. Ito na, magaganda na ang mga pwesto dito kasi may kanya-kanya na silang uh, pwesto. Yan, magkabilaan guys. Ang likod ng mga pwesto na to, mayroon din yan mga paninda na sa loob ng uh, sa may mga sa may building, uh, loob ng building guys. At saka mamaya pagbalik natin, ikutin natin. Itong ang likod lang nito nito itong nasa video natin ng mga pwesto. Mayroon din yan mga paninda. Kung pupunta tayo dito sa Santo Cristo Street guys, uh, nandito lang sa street na to, di na tayo lalayo. Uh, mamimili lang tayo kung anong hinahanap natin mga paninda or anong gusto nating bibilhin dito sa Santo Cristo Street, Divisoria, Manila. Yan guys, lahat ng mga uri ng mga pangangailangan ng bahay, andito na guys, may mga pwesto dyan. Kahit pang mga negosyo o mga pang bakery, andito na lahat guys. Or sa mga school supplies. Ah, nandito, hanapin lang natin yung mga pwesto guys. Ito namang binabaybay ko, mga pagkain itong mga paninda. Ito. Ang diretsyon nito, papuntang uh, Divisoria Mall ito guys. Ito. Makikita natin ang Divisoria Mall guys sa bandang dulo ng ating uh, itong street na to na ating binabaybay. Uh, mapupunta tayo doon sa harap ng Divisoria Mall. At saka ikutin lang natin guys itong ano, itong mga pwesto na to. Magkabilaan lang kasi ito eh, gilid to ng mga building. Ito sa nasa kal kalsada ito ng mga pwesto. Yan oh. May kanya-kanyang tent. Bawat pwesto guys, para-para sa mga sukat nila. Ah, may kanya-kanyang ano. Ito guys, yan oh. Andito yung mga crackers, mga gummy candy, o mga tinapay, iba-ibang klaseng mga ano, mga paninda dito na pwede natin bilhin at at saka pagkakitaan. O katulad nito guys, ayan no. Ah, babaybayin lang natin diyan. At saka ang mga ano diyan, may mga kalahating kilo o may mga wholesale din. O lahat ng ating ano guys, punta lang kayo dito sa Santo Cristo Street. Dito sa may Divisoria, Manila. Yan no, napakaluwag ng kalsada kasi maganda na ngayon ang ang mga kalye ng Divisoria guys. Yan oh, maluluwag na yan. Wala nang traffic-traffic ang mga tao diyan, yan oh. Kaya malaya na tayong makakapag-ikot-ikot sa mga pwesto dito.
O ito guys, ito ang ating binabaybay. Ah, yan ay papuntang Divisoria Mall. Yan no. Ito aakyatin natin. Ito nga hagdan na to na naakyat natin, bagong building to, mataas na building. At saka mga uh, business establishment din ang mga nandyan, ang paligid niyan. Yan guys, ang Divisoria Mall yan, no? Yung kulay green na yan. Ay, ikot lang tayo, babalik lang tayo dito sa ating uh, nilakaran kanina, kasi kanina yung nilakaran natin sa may bandang kalsada yun ng mga pwesto. Ito naman yung nasa silong ng mga building guys. Andyan kahit anong, yan no, mga paninda. Ay, dyan sa silong ng building na yan, meron din yan lahat mga accessories, mga wallet, at saka iba-ibang klase mga accessories na andyan. Ikot-ikotin lang natin yan mga paloob. Ito naman nasa uh, video natin na nilalaka, uh, nilakaran natin. Puro mga pagkain yan. Mga halo-halong mga, ay mga yema, mga agami kindi, iba-ibang klase at saka may mga accessories. Halo-halo lang ang mga paninda dito guys. Ang kagandahan dito sa Santo Cristo, hindi ka nalalayo. Dito lang sa street na to, mabibili mo na ang lahat ng inyong ah, gustong bilhin. Yan no. Ang kadala karamihan dito guys ng mga paninda, mga pagkain. Kung mga damit naman ang mga ah, bibilhin ninyo guys, ah, nandun sa mall, doon sa Divisoria Mall o sa ibang parte naman ng Divisoria ang mga tulad ng mga parteng tela. Ito sa Santo Cristo, puro mga halos mga pagkain dito at saka mga school supplies. Yan no. Dito lang, kahit maulan, maaraw, hindi tayo mababasa dito. Kasi nasa silong ito ng building guys. Yan no. Ang likod naman nito guys, yung nilakaran natin lang. Kasi kalsada yan dyan, yung gilid na yan, itong mga pwesto na to. Itong nilakad ko, palabas na to ng uh, Recto. Papuntang bungad ng Recto na to guys, itong nilalakaran ko. Yan, ikot-ikot lang tayo dyan kung anong kailangan natin. Mga gamit hindi, mga kutkutin, o mga accessories. O, dito nang lahat. Ako ang mga binibili ko dito, mga kasi pagkain ng mga binibinta ko, mga gamit hindi at saka mga kutkutin guys ang aking uh, binibili. Ang pinagbibilhan ko naman guys, nasa uh, may Metrobank banda na pwesto, doon ako kumukuha ng mga paninda kasi mas mura ang kanilang mga paninda doon, mga bodega price kasi sila guys, mga wholesale. Kaya mas mababa ang kanilang presyohan. O dito yan, o, makakabili tayo ng mga iba-ibang mga balot ng mga paninda dito. Mga crackers, kung anong mga uh, pwede natin pagkakitaan dyan. Yan no, pipili lang tayo ng mga iba't ibang klaseng mga paninda. O, ganun lang guys, yung mga nas, nakikita natin sa ating video. Yan, pag gusto mo mga school supply, nasa mga pwesto yan guys, nasa mga building. Andyan, andyan, gilid lang nitong nasa video natin yan. Puro mga pwesto yan ng mga paninda dyan. Kaya ang binidyohan lang natin guys, itong uh, daanan ng mga kanya-kanya mga pwesto sa labas ng mga building. Yan ah. Ito guys, uh, bungad na to ng Recto. Ito, ito. Uh, guys, nagpasalamat ako sa lahat ng mga subscriber at nanonood sa mga video Mister Gummy Republic Channel. Thank you guys. Bye.